Hello, at for today's video guys ay magluto tayo ngayon ng masarap na merienda. Nagtimbang nga pala kami ng eight hundred grams all-purpose flour. Ang next nga rito ay nagtimbang na rin kami ng asukal. At four hundred grams na asukal ang pagkakatimbang namin dito. So ayan, ibuhos na rin natin kasama ang all-purpose flour. At pagkabuhos nga natin dito sa malaking kawali na ito, ang next naman ay ang paglagay nga natin ng asin. Ito nga pala, flex ko lang ang ito ang gamit namin, yung uh, baking calumet ang aming gamit dito. Ang next naman namin na ilalagay dito ay ang salt. Ayan. At kaunti lamang ito. So, ang next naman nito ay ang baking. Dito ay tuloy-tuloy tayo sa paglalagay natin ng baking. Ito yung napaka, uh, importante. Huwag natin kakalimutan itong baking na, na ito. At ito yung magpapaalsa sa ating iluluto na putochesse. Ito nga pang mix natin ay kailangan natin ito. At huwag din natin kakalimutan pala itong Ito guys ay huwag natin kakalimutan ang powder milk. So ayan, nailagay na nga natin at kailangan natin itong halu-haluin. Na mahalo na nga, ilagay namin ito ng butas. Ayan, ito naglagay kami rito ng pinakabutas at ito ilalagay yung uh, tinunaw natin na margarine. At next naman ito ay ang cowbell. Ayan, isang latang cowbell lang dapat nating ilagay dito sa ating iluluto. At ang next nga natin na ilalagay dito ay ang water. So ayan nga, maglagay tayo ng water.
Dito ay naglagay muna kami ng apat na basong tubig. So pagkatapos na mailagay ang apat na basong tubig ay ayan, hinalo-halo muna namin. So pagkahalo namin ay alam namin na kulang pa ito ng tubig ay dinagdagan pa namin ito. So dito nga ay naglagay pa kami ng isang basong tubig. Hinalo-halo pa namin ito at alam namin na kulang pa ito, nagdagdag pa kami ng kalahating basong tubig. So ayan na, okay na at okay na ang pagkakahalo namin. At, at next naman dito guys ay kailangan namin itong salain. Dito kay inihanda ko na yung mga lagayan at ang salaan. So ayan, kailangan natin itong salain para maalis yung mga mamumuo na makikita natin dito. So ayan, at next naman ay naglagay na kami ng uh, kulay. Food coloring. So yun ang gusto ng ating mga suki ay iba't ibang klaseng kulay ang gusto nila. Halu-haluin natin mabuti. Niready ko na rin yung mga lagayan natin sa iluluto nating puto. At so dito guys ay itong aking asawa na siya yung maglalagay sa mga hulmahan. Nang makalagay na ang aking asawa sa pinakahulman ay naglagay na rin tayo sa steamer. So pwede na tayo magsalang niyan pag alam natin kumulo na yung pinaiinit nating tubig. So dito nga ay pwede na tayo magsalang at kumulo na nga ang ating pinainit na tubig.